Nagmamalaki sa inyo. Nung bata pa ako, nagtitinda ako ng kahit ano sa Bicol. Kung tawagin, yung banana kayo, maruya, sa palaya, tinataha ko yan. Lahat ng hirap dinanas ko, makapagtapos lang ako ng pag-aaral. Inampon ako ang aking mahal na magulang. Nagbubuhat ako ng sako-sakong bigas. Ang timbang ay 50, ang timbang ko ay 30 lamang mahigit. Ayan, ang nilalakad ko, mahigit 3 kilometro, dala-dala bigas. Nagtitiis ako makapagtapos lang ng pag-aaral. Magandang araw po sa inyo lahat sa ngalan po ng inyong abang lingkod, Kap Edward, at sa ngalan ng programang Munting Hiling. Siyempre, unang-unang-una sa lahat, binabalik natin ang pasasalamat sa ating pong Maykapal. Maraming salamat po sa inyo. Ngayon pa ay araw ng Sabado, at 9 ng buwan ng Agosto. Hindi po natin araw ng pagtulong ngayon, bagkus bukas pa, Linggo. Ayan. Pero sila ay pumunta dito, sila daw ay nag-message, hindi ko pa naman sinasagutan. Pero nakikita naman natin ay nangangailangan talaga sila ng tulong. Kaya pinaghintay natin sila, hindi na ang kamay ng inyong panglingkod, na kailangan maghanap buhay muna. Dahil sabi ko ang aking hanap buhay ay pag-aari ng taong bayan sapagkat ang kinikita natin, ipinagkakaloob natin sa ating mga kababayan na nangangailangan. Ate, anong pangalan niyo?
Rose de Guzman po.
Taga saan po kayo?
Barangay San Juan, Victoria Street.
Victoria. Sa may saan po ba doon malapit?
Sa may motor trade po.
Ah, sa motor trade. Pangalan mo, anak?
Isabela.
Isabela de Guzman. Ano bang grade mo na?
Second year college sa RTU.
Saan? Di ba sa Mandaluyong yan? Sa labas, sa loob?
Hello.
Ah, sa loob?
Hindi pa niya alam yun.
Joke lang, joke lang. Mag-aaral ka mo mabuti. Tama nanay mo, ano pinagtinda mo nanay?
Togi po ngayon. Eh, ang mahal po ng gulay. Kaya nag-shift po ako sa siomai.
Oo. O ano nangyari?
Eh, kahapon po, yung benta ko sa togi nung umaga na 290, binili ko ng siomai. 55 lang ang benta, kaya hindi bumalik yung puhunan. Walang ibiling bigas.
Eh, dapat toge na ang binenta, eh, binenta niyo ulit. Sana toge ulit.
Mahal po kasi ang ano po, sayote, gulay, tumaas po ang wala.
Mahal ang toge? Ay, mura lang po yun. Sayote. Ang gawin mo, bumili ka ng buto ng sayote, itanim mo para lahat ng bunga sa iyo.
Opo.
Di ba? Makakamura ka. Yan, pag bibili ka naman ng toge, bili mo munggo. Ikaw na magpatubo para <laughs> makakatipid ka.
Tumaas na rin po yung mantika, kaya
Ha? Talagang gano'n, nanay, ang hanap buhay talaga. Hindi natin alam kung paano. Eh, kung ako ba nanalong kapitan ng San Juan, di sana eh.
55 na lang ang
Mga taga San Juan kasi, ako hindi ko kayo sinisisi.
oo nga po eh. Opo nga eh.
Lahat ng pupunta dito, sasabihin nila, sana kap, nanalo kang kapitan. Ay, hindi may sala eh. Hindi naman ako may sala. Ako ang nais ko maglingkod sa inyo. Akala nila, sabi nila, ang aking pagtulong dahil ako daw ay pumasok lang sa politika, tumakbo, nanalo. Tapos ngayon, tatakbo na muli. Ngayon, nakita nyo, wala ako sa posisyon, tuloy-tuloy aking pagtulong.
Dahil ang aking nais talaga ay maglingkod sa ating mga kababayan ng walang bayad ng anumang politika, walang bayad ng anumang sasabihin natin may kapalit. Kaya nga lang, siyempre iba na ikaw nakaposisyon at isang itutulong ko sa inyo, galing din sa taong bayan na dapat nating ibalik bilang serbisyo publiko. Kaya nga lang ate, kadalasan sa ating mga kababayan, hindi lang naman sa Barangay San Juan, kapag sila binayaran, ayan, kinuhang watcher, monitoring, bayaran ng 1,000, higit pa. Ay ang inyong abang lingkod, ang kaya lang ay 500. Ayan, dodoble yung aking bayad, iboboto niyo pa. O, di ba? Ngayon, pagkatapos ng eleksyon, kilala pa ba kayo? Hindi na. Di ba? Kaya sa inyo mga kababayan, sa ating mga kababayan, iboto niyo ang tama. Hindi dahil sa pera, kundi yung makapaglingkod sa inyo. Kung ako ate tatakbo, tutulungan mo ba ako?
Course, apat na po kaming butante.
No. Kaya sana nga ate, kasi ako pag ako lalaban, hindi naman ako lalaban kapitan, Kap Russell, hindi mo ako makakalaban. Kaya hindi tayo maglalaban sa ngayon. Pero baka tumakbo tayong kagawad, hindi natin alam. Eh, dahil marami nagsasabi, kung kagawad lang din naman, eh hindi naman ako mayabang, pero napakadaling laban.
Konsihal po.
Eh, ayoko muna magkonsyal ng bayan sapagkat ang dami kong ginagawa, marami akong responsibilidad.
Konsihal po.
Eh, ang paglilingkod sa taong bayan, eh, hindi naman kailangan tayo maging opisyal ng gobyerno para maglingkod sa ating mga kababayan. Ikaw ba, anak, may masipag ka ba mag-aral? Ha?
Oh, lagi po yan nag-ano.
Baka naman boyfriend ka na, inuuna mo boyfriend.
Wala po. Ito po, dami kong certificate pa.
Ha? Oh, certificate. Ayan.
O, yan. O, with honors. First sem po yan.
Ah, ayan, pinapakita niya po, humingi ng tulong yung bata. Sa totoo lang, hindi ko sana bibigyan ng tulong. Eh, kaso si nanay mo, iiyak pa dito sa aking tindahan.
Dami ko.
<laughs> Ah, eh, dapat eh, hindi pa ngayon dahil bukas pa at kayo naghahanap buhay pa tayo.
Sa Lunes po, eh, walang pamasahe.
Sila daw ay wala pong bigas. Yan. Sa ating mga kababayan na humingi po ng tulong sa inyong abang lingkod. Pag hindi po ako sumagot sa inyo o hindi sumagot si Kagawad Sunny sa inyo, huwag po kayong papunta dito nang wala po akong karampatang kasagutan. Dahil maaari po kayong mabigo. Dahil unang-una, wala ako. Dumating kay nanay, wala ako, di ba? Maghihintay kayo. Eh, paano kung hindi po ako pumasok? Sayang ng pamasahe at pagod po ninyo. Pero magkaganon pa man po dahil nandito na tayo, hindi naman natin ugali ang paalisin natin sila na walang tulong. Anak pa yung bigas yan, sabi niyo wala kayong bigas. O, nanay, ito bigas. Ako lagi may nakahandang bigas dito.
Salamat po. Opo.
O yan, bigas ha.
Thank you.
Ano masasabi mo nanay? May bigas ka na.
Maraming maraming salamat po, Kap.
Magkano pa pamasahe mo araw-araw?
Sa papasok po 100 po.
Whole day na po siya ngayon eh.
Papunta po sa kapabalik.
Ay, 100. Kasama ng pagkain mo yun.
Half day ka pa lang noon, ano.
Hindi po. Pamasahe pa lang.
Pamasahe mo 100 araw-araw. Talagang mahirap ang buhay.
Yun po, Doc, nakap nung first year. Pasok niya yung 11 to 9. Ngayon po, second year, 4 o'clock na po siya aalis. 6 po ang subject niya hanggang 9. Tapos, sabihin na po ang susunod hanggang 9. Kaya one whole day po siya.
Ah.
Kaya, opo, po, mas malaki ang
Oo nga, kaya kailangan pangkain. Alam mo anak, ang mapapayo ko sa'yo, hindi naman siguro kawalan, mag-sideline ka kahit anong trabaho.
Pwede kang sumama sa nanay mo magtinda. Ako, hindi ako nagmamalaki sa inyo. Nung bata pa ako, nagtitinda ako ng kahit ano sa Bicol. Kung tawagin, yung banana kayo, maruya, sa palaya, tinataha ko yan. Lahat ng hirap dinanas ko, makapagtapos lang ako ng pag-aaral. Inampon ako ang aking mahal na magulang. Nagbubuhat ako ng sako-sakong bigas. Ang timbang ay 50, ang timbang ko ay 30 lamang mahigit. Ayan, ang nilalakad ko, mahigit 3 kilometro, dala-dala bigas. Nagtitiis ako makapagtapos lang ng pag-aaral.
Tumutulong naman po sila sa akin.
Kaya, oh,
Nagtutulak ng mesa papunta doon sa...
hindi lang yun, dapat yung pagtitinda, tulungan nyo anak kung gusto nyo makapag-aral.
Titinda po sila.
Hayaan nyo, minsan pupuntahan kita po doon, ilagay nyo yung complete address, dahil nabanggit mo ang iyong ina ay may karamdaman, o ay nasa edad 80 na, 80 na, kung ano may tutulong natin sa inyong mahal na ina, tutulong ako.
Salamat. Opo. Hindi makatayo. 83.
Kung ano ang aking makakayanan.
Sige po.
Kaya muli ate, bibigyan kita ng pamasahe mo sa loob ng isang linggo, tama, para wala na yata akong pira. Ha?
Ako, pasensya na po ka.
Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, oh, 700.
Pasensya na po.
Ha?
Thank you po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh.
Thank you po.
May pamasahe ka na. Ano masasabi mo?
Maraming maraming salamat po.
Ha?
Malaking tulong po ito sa akin.
Oh. Tulungan mo nanay mo. Ngayon, hindi lang to ang una tuloy kong tulong sa inyo. Maaaring isang araw papasyal ako sa inyo, ate. Mag-message ka doon, ilagay mo yung address, kompletong address. At papasyal po ako doon para matulungan ko ang iyong mahal na ina.
Opo. Opo.
At ang iyong lola. Ano, masaya ka ba? Ha? Eh, wala araw na to sa pagtulong. Ganun pa man, ikaw naman ay laging nasa eskwelahan. Tulungan mo na lang na mag-subscribe sila sa aking YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward, at yung aking Facebook account, Munting Hiling by Kap Edward, at saka yung Edward Pante. Ang isa doon ay Piki. Ang totoong Edward Pante, yung Edward Pante na ang followers ay 13,000 plus. Yung 4,000 na isa, fake yun. Parehong-pareho kasi. Ha? Doon ka sa original, alam ng nanay mo. At patuloy mag-subscribe sila, manood dyan. At yung mga nangangailangan ng tulong, kailangan, ikaw nanay, lagi ko nababasa ng message ko doon. Mag-message sila at sasagutin ko sila. Mag-aaral ka ba mabuti? Sigurado ka? Ikaw ba'y malapit sa Panginoon?
Opo, gitarista po sa church.
Oo. Hindi mo kailangan maging magsimba para maging banal. At hindi mo kailangan maging banal para gumawa ng mabuti.
Opo.
Ha? Yun lang mapapayo ko sa'yo. Ako hindi ako nagsisimba. Pero dahil ibig sabihin hindi ako nagsisimba, malayo ako sa Panginoon. Ang aking huwaran sa pagtulong ay ang Panginoon dahil naniniwala ako na huling sandali, Diyos lamang ang nakakaalam. Tama?
Pangalan mo ulit?
Isabela.
Oh, Isabela. Ba, layo ng pinanggalingan mo. Si Isabela pa. Pero ano na, ano masasabi mo eh?
Marami pong salamat, Kap, sa dami pong inyong naitutulong ang natutulungan. Ang dalangin ko po kalakasan palagi at ang pagpapala po ng Panginoon.
Basta kung sino na lang kong kapitan, ibubuto nyo ha.
Opo, opo, opo.
Kaya, basta sana kung sino ang endorse kong kapitan sa Barangay San Juan, tulungan ninyo ako.
Opo. Okay. Opo, opo.
Pero nagpapasalamat ako kay Kapitan Bugloy ng Barangay Luzon na sa ating kumukuha ng piyesa, kaya yung ating kinikita na itutulong natin. Ganon din sa Barangay Dolores, yan. Si Kapitan Paklit, yan. Si Ingi Paklit, salamat sa inyo sa pamamagitan ni Terry Francisco sa ating kumukuha ng piyesa.
Yun.
Ganon din si Kaparason Valera. Basta pagdating sa negosyo, peace tayo. Pag sa politika, <laughs> war tayo. <laughs>
Salamat po kay Kapitan Pakit.
Sa Dolores.
Pinakyaw po niya yung togi ko.
Oh, Kap, Paklit, Kap Ingi, salamat daw sa'yo. Dahil pinakaya mo daw ang togi ni nanay.
Marami pong salamat. Lumpiang togi.
Yan. At sa mga taga-barangay Santa Ana naman, mag-intro sa tayo ng kapitan dyan.
Thank you.
Huwag nyo nang iboto ang kapitan ninyo. Hindi ba tinong kausap yan? <laughs> Okay, nanay.
Opo, salamat po.
Okay na, masaya kayo. Masaya ka, anak, ha?
Thank you po.
Kung pamasahe ka na, hindi yan ang una, tuloy ko pagtulong sa'yo.
Opo.
Hanggat maaari, minsan magmi-message ka, mabibigyan kita ng pambagas sa eskwelahan.
Ay, salamat sa Diyos po.
Pambawa, baka kailangan aktibo ka sa pag-message, bumabati ka ng umaga, o ano man. Pero tulungan mo, mag-subscribe sila dyan, manood sila, nang nakikita yung mga kaklase mo na nangailangan din ng tulong, pwede natin matulungan kung ano may tutulong natin, ha? Muli po, sa ngalan ng paglilingkod sa programa ng Munting Hiling, sa ngalan ng paglilingkod, Kap Edward, at siyempre si ate, pangalan natin, Rose de Guzman at si Isabela.
Rose de Guzman po.
Muli po, binabalik natin ang papuri't pasasalamat sa ating Poong Maykapal.
Opo.
Maraming maraming salamat at magandang araw po sa ating lahat.
Opo.